Yan. Akro, mga putang ina niyo. Alam niyo yan? Alam niyo ba yan, tol? Sagot. Alam niyo yan. Hawak mo na. Alam niyo yan.
Sige, sa GC namin to ah.
Alam niyo ba to? Ako, chili mo.
Walang XX-X yan, tol.
Ito, yung sundo ko, papaikisan ko rin yan. Alam niyo ba yan? Kita mo na, ha? May MS ako.
Tama yan, tol. Tama yan, tol. Naisip mo, tol.
Tamang-tama talaga, tol. Kamali ako pinasok na kapatiran. Alam niyo ba yan, tol?
Tama yan, tol. Puta, dyan ako bilib sa'yo, tol. Lagi.
Alam niyo ba yan? Pinangin nila. Wala akong pakialam sa kanila. Pakita ko lang sa kanila. Ayan o, FS ang pinunit ko. Wala akong pakialam.
Pagtatanggol ka namin, tol. Pagka na ano dyan, na batikos ka dyan. Pagtatanggol ka namin dyan.
Kita mo nga, ayan o, pinunit ko na o.
Chairman na nagsabi, tol. Chairman na.
Kailangan maghanap pa ako ng kanto na pwedeng punitin ito.
Sa amin kasi hindi mo alam ibig sabihin yan.
Gago, tol, alam mo yan, pusong 3 kilo na ako. Hindi ko lang akalain na ganito pala ang kahantungan ko sa mga akro. Okay na. Lighter, lighter, lighter. Okay na. Ano ba? Kita nyo ba yan? AKP. Akala ko patay.
<laughs>
Ayun o. AKP. Akala ko patay.
Wala yan, tol. Mga akro lang yan, tol. Puta.
Bye-bye. Pusong 3 kilo.
Bigyan tol ng bagong damit mo, tol, ah.